Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Astro at maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating channel. Ngayong araw na ito, may panibagong kwento tayong ibabalita na tiyak na magpapakilabot sa inyo. Sa mga first-time viewers, welcome sa ating channel. Dito, nagbabahagi tayo ng mga kwentong katatakutan na siguradong magpapatayo ng inyong balahibo. Para sa mga regular nating viewers, maraming salamat sa patuloy na pagsama. Kaya't huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell.
Story time.
Ang kwentong ito ay nangyari ilang taon na ang nakalipas, taong two thousand eighteen kung hindi ako nagkakamali. Sa panahong yon, nagtrabaho kami ng partner ko sa isang maliit na kainan o Tapsilogan. Siya ang nagpasok sa akin sa trabaho, kahit na noong una ay ayaw ng mga may-ari na kumuha ng magkasintahan bilang magka-duty. Pero dahil kulang sila sa tao at kailangang-kailangan nila ng karagdagang tulong, napapayag din sila sa huli. Yung pwesto ng kainan ay nasa second floor ng isang gusali na nasa gilid ng highway, katabi ng isang gasolinahan. Sa baba ay may isa pang kainan, may tindahan ng damit, at sa kaliwa naman ng building ay may bar. Ang kainan namin lang ang bukas ng twenty-four oras, habang yung ibang establishment ay hanggang gabi lang ang operasyon. Dalawang shift lang kami, seven A M hanggang seven P M at seven P M hanggang seven A M. Dalawa lang ang crew kada shift, kaya kami ng partner ko ang palaging magkasama. Maliban na lang kapag may day off ang isa sa amin. All around ang trabaho, kasama ang paglilinis, pagkuha ng order, pagluluto, at pag-aasikaso ng cashier. Ako ang palaging naka-assign sa cashier habang siya naman ang nasa kitchen. May maliit na bintana sa gilid ng counter na nag-uugnay sa kitchen. Doon ipinapasa ang mga pagkain kapag ready na at may bell na pinipindot ng taga-kusina para tawagin ang atensyon ng cashier. Sa mga unang linggo ng trabaho, normal lang ang lahat. Wala akong naramdaman na kakaiba. Pero nagsimula ang lahat nang ma-assign ako sa night shift. Minsan, habang busy ako sa harapan, biglang tumunog ang bell mula sa kitchen. Pagbukas ko ng window, wala namang pagkain. Tinawag ko ang partner ko at tinanong kung bakit niya pinindot yung bell. Sabi niya, hindi raw siya ang pumindot. Tiningnan pa niya ako ng kakaiba at sinabing, ako na lang ang pipindot ng bell pag ready na. Huwag mo nang gagalawin yan basta walang pagkain, ha?
Akala ko nagbibiro lang siya. Pero habang tumatagal, paulit-ulit na nangyayari. Minsan kahit wala siyang ginagawa, tumutunog ang bell. Maraming customer sa gabi kaya hindi agad namin nabibigyan ng pansin. Pag-uwi naming isang umaga, habang kumakain kami ng almusal, sa kanya ikinuwento. May bata daw na gumagala sa lugar, bulong niya. Yun daw ang pinaglalaruan yung bell. Huwag na lang daw pansinin kasi hindi naman nananakit. Napatawa pa ako noon. Pero habang tumatagal, parang hindi lang basta laro. Ilang buwan pa ang lumipas, nagsara na ang bar sa tabi namin. Yung kainan sa baba hanggang alas dose lang at ang clothing store ay hanggang six p m lang bukas. Kaya kami na lang talaga ang gising sa buong lugar pagsapit ng hatinggabi. Doon na nagsimula ang mga mas malalang pangyayari. Tuwing alas dos ng madaling araw, bigla kaming makaririnig ng mga tunog mula sa bar. Tila may nagbubuhos ng tubig, naghuhugas ng baso, o nagliligpit ng mesa. Pero sarado na yon at wala ng tao. Tiningnan ko ang C C T V monitor na nakatutok sa hagdan. Wala namang umaakyat. Pero may isa pang camera na may motion sensor at doon namin nakitang minsan ay nag-a-activate kahit walang tao. Isang gabi, habang nililinis ko ang dining area, biglang nag-slide ang isang upuan na para bang may umupo. Napatingin ako agad sa C C T V, pero wala namang tao sa footage. Ikinibit balikat ko na lang. Hanggang sa dumating ang isang gabi na hindi ko makakalimutan. Ang bumulong alas singko ng madaling araw. Tulog ako noon sa isang bench habang ang partner ko ay abalang naglilinis sa glass window sa labas. Bigla niya akong niyugyog, namumutla at pawis na pawis. Tumayo ka na, sabi niya habang nanginginig. Ano meron? Si sumitsit sa akin, tatlong beses, tapos may bumulong sa tenga ko mismo. Anong sabi? Good morning, pero ang boses sobrang lalim, parang hindi tao. Hindi ako makapaniwala. Pero nakita ko sa mga mata niya ang takot, hindi ito gawa-gawa lang. Simula noong, hindi na siya lumilinis ng salamin kapag madilim pa. Hinihintay niya ang unang liwanag ng araw. Isang madaling araw naman, ako ang nakaranas. Nagmamop ako ng dining habang siya naman ay nasa kusina. Bigla kong narinig ang boses niya, "Love, halika na nga sandali." Pumasok ako sa kitchen. Bakit? Napakunot noo siya. Hindi ako tumawag. Nanindig ang balahibo ko. Maya-maya, habang nagmamop ulit ako, biglang may bumulong sa likod ko.
"Gusto mo tulungan kita?" Napatalon ako sa takot. Hindi iyon boses ng partner ko. Lalaki, malalim, malamig. Sabay lumamig ang paligid at gumalaw ang isang silya. Tumakbo ako sa kitchen at sinabing, "Mamaya ka na sa kitchen, samahan mo muna ako dito." Hindi ko na kailangang ipaliwanag. Alam na niya. Nang makakwentuhan namin ang dalawa pa naming kasamahan na pang-umaga, nagulat kami sa sinabi nila. Matagal na yan. Simula nung nagsara ang bar, siguro hinahanap nila yung ingay at tao. At wag na wag kayong magkwento ng ganyan habang gabi. Naririnig daw nila. Simula noon napansin namin, tuwing may kwentuhan ng kababalaghan, mas maraming nangyayaring kakaiba kinagabihan. Kaya tuwing umaga na lang kami nagkwekwentuhan. Tumagal pa ako sa trabaho ng ilang buwan. Sa simula ay takot, pero kalaunan ay nasanay na rin ako. Ginawa ko na lang biro kahit sa loob ko ay kabado pa rin. Natutunan kong mag-ingat, magdasal, at igalang ang hindi natin nakikita. Sa huli, pareho naming iniwan ang trabaho sa kainan. Hindi dahil sa mga multo, kundi dahil may mas magandang oportunidad na dumating. Pero hindi ko makakalimutan ang mga gabi sa Tapsilogan kung saan ang bantay ng gabi ay hindi lang kami. Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin ang bumulong ng good morning. At sa tuwing mag-isa ako sa gabi, napapatingin ako sa paligid, baka naroon pa rin siya.